Panginoon aking Diyos, ngayong gabi ay nakatayo ako sa iyong harapan na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat, Ama, sa panibagong araw, sa bawat hakbang ko, sa bawat pagsubok na aking nalagpasan, at para sa iyong palagiang presensya sa aking tabi. Ngayon ay darating na ang gabing iyon. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat, ang aking mga iniisip, ang aking mga alalahanin, ang aking mga pangarap, at ang aking mga plano. Naway pangasiwaan ng iyong banal na Espiritu ang sandaling ito. Panginoon, pagpalain ang mga kamay na ito. Mga kamay na gumagana, na pag-aalaga, na build. Italaga, O Diyos, ang lahat ng ginagawa ko sa kanila. Naway umunlad ang mga gawa ng aking mga kamay. Naway walang sumpa na dumapo sa bunga ng aking pagpapagal, at nawa ang bawat binhing aking itanim na mumulaklak sa sarili nitong panahon. Paramihin, Ama, pagkakataon at karunungan upang magamit kong mabuti ang inilagay mo sa aking mga kamay. Umiyak ako ngayon para sa proteksyon ng aking pamilya. Bisitahin, Panginoon, bawat taong mahal ko, pumasok sa aming tahanan na may iyong kapayapaan. Bantayan ang ating mga pasukan at ang ating mga labasan. Iligtas mo kami sa mga aksidente, mula sa mga sakit, mula sa bawat uri ng nakatagong kasamaan. Naway ang iyong mga anghel ay magkampo sa paligid namin, gaya ng sinasabi ng iyong salita sa Awit 91. Pinoprotektahan tayo habang tayo ay natutulog. Panginoon, takpan mo ang aking tahanan ng iyong makapangyarihang dugo. Naway walang palaso ng kaaway ang tumama sa atin. Naway palayasin ang iyong pag-ibig, lahat ng takot, lahat ng pagkabalisa, lahat ng dalamhati.
Naway ang gabing ito ay maging isa sa tunay na pahinga ng mahimbing na tulog at espiritual na pagpapanibago. Magsalita ka sa amin, Panginoon, kahit sa aming mga panaginip, at maglingkod sa aming mga puso, sa katahimikan ng madaling araw. Ama, tinatanong ko yan ngayong gabi, habang natutulog kami, Ikaw ay magtatrabaho sa ngalan namin. Unahan mo kami. Ituwid ang mga baluktot na landas. Buksan ang mga pinto kung saan walang mga pinto. At isara ang mga hindi nagmumula sa iyo. Paramihin mo ang aming mga kalakal, Panginoon, ayon sa iyong kalooban. Alisin ang kakapusan, buksan ang langit sa aming buhay, at ibuhos ang probisyon sa bawat lugar kung saan tayo nangangailangan. Turuan mo kami, Panginoon, to use wisely all that we receive. Naway maging binhi ng pagpapala ang ating mga mapagkukunan sa buhay ng iba. Naway wala tayong pagkukulang at naway maging instrumento din tayo para walang kulang sa paligid natin. Pindutin mo, O Diyos, ang aming pananalapi, ang aming mga proyekto, ang aming trabaho, at gayon din ang mga pangarap na hawak natin sa ating mga puso. Ipinapahayag ko sa pangalan ni Jesus na protektado ang pamilya ko, na ang aking mga kamay ay pinagpala, at na ang aking mga ari-arian ay paramihin, hindi para sa kasakiman, kundi para sa ikaluluwalhati ng iyong pangalan. Naway lahat ng bagay sa aking buhay sumasalamin sa iyong kabutihan at awa. Nawa kahit saan ko hawakan, hahawakan mo rin. Nawa kahit saan ako magpunta, ang presensya mo ay nauna. Nawa ngayong gabi, mabuklod ng iyong kapayapaan, Panginoon. Nawa ang iyong pag-ibig, balutin mo ang bahay ko, parang malambot na kumot.
Naway ang mga pintuan ng umaga, bukas na may magandang balita, at naway magising akong muli, puno ng pananampalataya at pag-asa. Magising ba ako na alam kong na inaalagaan mo ako para sa bahay ko at para sa lahat ng bagay na pag-aari ko? Ama, salamat sa pagdinig sa panalanging ito. Alam kong nagtatrabaho ka na, kahit hindi ko nakikita. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat kung ano ako, at lahat ng mayroon ako. Nawa ang aking buhay, laging refleksyon ng iyong presensya. Patawarin mo ang aking mga pagkakamali. Ibalik ang lakas ko at baguhin ang aking pananampalataya. May bukas. Kaya kong magpatotoo sa iyong katapatan. Muli. Sa pangalan ni Jesus, nagdadasal ako, naniniwala ako, at nagpapasalamat ako. Amen. Kung ang panalanging ito ay nagsasalita sa iyong puso, tulad ng video na ito, ibahagi ito sa taong mahal mo and subscribe to the Panalangin na May Layunin channel here. Dito, magkasama tayong nagdarasal araw-araw ng may pananampalataya, may intensyon at may layunin. Pagpalain ka nawa ng Diyos at ang iyong tahanan, ngayong araw, bukas, at palagi.